So ayun mga kabutcher, for today's video ay pag-uusapan natin ngayon kasi may subscriber tayong nag-comment na naman sa akin. Yung isang subscriber, dalawa ang comment niya. Tapos yung isa naman, bali dalawang subscriber natin ngayon na may tinatanong sila sa akin. Regarding ito sa gender discrimination at sa 50 years old. Tapos yung isa naman na comment niya ay 5 years graduate. Bago natin simulan, panoorin niyo muna to. So ayun na nga ano, mga kabutcher, for today's video ay yun na yung mga subscriber tayo na nagtanong about sa gender discrimination, tapos yung 50 years old na edad, tapos yung 5 years graduate. So ito po yung mga katanungan nila. Guys, yan po yung isa. Si Shandy Char. Hi sir, LGBT member po ako. Bulls po ako pero gusto ko pong mag-butcher sa UK. I'm 50 years old. Ang tanong ko po, wala bang gender discrimination? Saan po ba agency? Ay, saan po ba pwede mag-apply? Anong website or agency po? Yan po yung tanong ni Shandy Char. Tapos ito naman yung isa niyang comment. Yan po. Hi, subscriber po ako. Ano website po pwede mag-apply for butcher po? Pwede ba ang 50 years old? Yon. Tapos ito naman si Ruel Almasan. Nagtanong din to sa akin dati. Yan po yung tanong niya. Sir, may tanong po sana ulit ako kung exempted po ba sa IELTS kung 5 years graduate college? Salamat po sa sagot. So ayun na no, mga kabutcher. Magandang topic to ngayon. Base lang po ito sa aking mga experience at sa mga nakita ko na dito sa trabaho. Pero hindi naman, pero may iba ding mga company na siguro ano sa exempted sila sa 5 years graduate. Tulad ng USA, yung sa ISO dati. So ayun ano, kasi unahin muna natin to si Shandy Char. Hi sir, LGBT member po ako, balls po ako. Pero gusto ko pang mag-butcher sa UK. I'm 50 years old. Ang tanong ko po, una, wala bang gender discrimination? Pangalawa, saan po ba pwede mag-apply? Anong website or agency?
So itong tanong ng nauna, wala po bang gender discrimination? Ito para sa encouragement sa lahat ng mga, syempre yung mga gender discrimination, kahit na tomboy ka man dyan o bakla, babae o lalaki, kung ano ka man dyan, para encouragement lang to guys. Pwede naman mga kabutcher, kasi kung lalaki, kung babae din naman, kasi dito sa amin may mga butcher naman na babae. Mga butcher na mga babae na katrabaho ko, butcher, butcher assistant. Pwede naman hanggat kayang-kaya nyo magtrabaho guys. Kayang-kaya nyo yung trabaho na a-applyan nyo. At lalo na kung ang experience mo ay matagal na rin. Wala namang discrimination sa gender guys dito sa UK. At ito naman yung, kasi may katrabaho nga ako dito eh. Babae siya, pero sabi niya sa akin, kasi nagkwento siya, yung puso niya, tomboy siya, tomboy. Kaya yung mga tomboy dyan o kahit bakla man yan o sila is, pwedeng pwede po kayo dyan. Huwag kayong mapanghinaan ng loob guys, mga kabutcher. Lalong-lalo na si Shandy Charles kasi gustong gusto daw niya magbutcher dito sa UK. Kasi yun nga, yung tinatanong na gender discrimination. Tapos yung kaibigan ko po dati rin sa trabaho sa Pilipinas ay ano siya, lalaking lalaki siya guys, mga butcher. Tapos ang laki ng katawan, pero alam nyo, yung nasa puso niya kasi sila is siya. Pwede siya sila is, pwede siya babae. Pero gwaping siya guys na ano, gwaping siya na lalaki, pero yung puso niya sila is pala siya. Doon ko lang nalaman nung nagkwentuhan yung ano. Kaya yung nagtanong sa akin na si Shandy Char, kung ano ka man, tomboy, bakla or babae, lalaki, sila is, pwedeng pwede ka kung experience mo naman ay pasok na, huwag kang mapanghinaan ng loob. At sa edad naman, mga kabutcher, sa 50 years old, pwede pa yun dito sa UK kasi may katrabaho ako kakarating lang nung first week ng September. Alam nyo kung ilang taon. May content na nga ako dun. May content na nga ako dyan eh. 52 years old na siya guys. Siya ay taga Davao. Nakapunta pa dito ng UK as butcher. Kaya yung mga napanghihinaan dyan ng loob, Tuloy-tuloy lang kayo kasi hanggat hindi nyo yan sinusubukan guys, hindi nyo malalaman yun. Kaya ika nga, ang buhay may pag-asa. Hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Kaya ini-encourage ko kayo lahat dyan sa mga gustong mag-butcher at saka yung mga butcher dyan na may mga edad na 40 years above, 50 years old. Subukan nyo guys mag-apply kasi malay nyo para dito yung ano nyo, kapalaran sa UK. Kasi isi-share ko lang sa inyo guys, dito sa UK hindi kahigpitan ang edad. Kaya swerte na yung mga nakakapunta dito na may mga edad kumpara sa ibang bansa kasi may mga limit lang talaga, 40, 35 years old yung mga ibang company. Kaya swerte na. Kaya ini-encourage ko kayo dyan, kung may mga edad na kayo, 40 or 50, subukan nyo pa rin mag-apply guys. Huwag kayong mapanghihinaan ng loob. Kasi alam ko dyan sa Pilipinas, ang daming butcher na gustong mag-ibang bansa. Yun nga lang, yung nakakaproblema lang kasi yung IELTS. IELTS kasi dyan ang nakakaproblema sa mga kabutcher natin dyan sa Pilipinas. Kaya yung iba nagpupunta ng New Zealand kasi ang New Zealand walang IELTS, tapos Australia. Pero ang Australia at saka New Zealand, hindi ko alam kung mahigpit din sila sa edad guys, mga kabutcher. Kaya hindi ko masasabi. So ayun ano, about sa gender discrimination, kasi katulad naman dito na yung katrabaho ko ay babae siya pero yung nasa puso niya tomboy. Kaya yun, subukan mo lang mag-apply, Shandy Char, kasi wala namang gender discrimination yan kung yan ang pinoproblema mo. At saka yung sa 50 years old, pwedeng pwede pa yun kasi may 52 years old ako dito nakatrabaho. So yun, yung sa pangalawang tanong naman, saan po pwede mag-apply, anong website or agency? Bali yung agency ko po ay Venture Management System International Corporation. Pero tatlong agency yung applyan papuntang UK. Yung pangalawa ay FMW. Tapos yung pangatlo ay ang 21st Century. So may content na po ako dyan, Shandy Char, yung tatlong applyan ng agency papuntang UK. So ayun.
Tapos ito pa yung pangalawang tanong na nga, yung sa ay subscriber po ako, website po, pwede mag-apply. Yun, pwede na. Diyan na po yung website or agency. Pwede ba ang 50 years old? Yun na nga, pwedeng pwede pa yun, Shandy Char. Kasi may katrabaho ako na 52 years old nandito sa UK. Sa awa ng Panginoon, kahit gano'n na edad, hanggat kayang-kaya mo pa magtrabaho, guys, mga kabutcher, pwedeng pwede ka pa. Kaya huwag kayong mapanghinaan ng loob dyan, yung mga may edad na. Subukan nyo mag-apply. Huwag po kayong mahihiya. Lalong-lalo na kung ang experience mo ay matagal na. Tapos kung makukuha mo rin naman ang experience, ang requirements pala, lalong-lalo na yung number one yung IELTS at saka COE. Yun. At syempre, kailangan may current job ka na as a butcher dyan sa Pilipinas. <clears throat> Yun. Ito naman si Ruel Almasan. Yung sabi niya, "Sir, may tanong po sana ulit ako. Exempted po sa IELTS kung 5 years college graduate? Salamat po sa sagot." Regarding naman dyan sa 5 years graduate, tapos ano, yun nga, 5 years graduate ng college, wala pong exempted dito sa UK, guys. Lalong-lalo na kung butcher ka mag-a-apply. Kasi kahit nga sa nursing, 5 years graduate sila yung bachelor, may IELTS pa rin sila. Pero kasi sa atin kasi ang butcher skills, kaya niya ito tinanong. Kahit 5 years graduate ka, Ruel Almasan, magti-take ka pa rin ng IELTS exam kasi requirements yan ng UK. Tapos yung IELTS naman, yung per category ay ano, listening, kailangan makuha mo 4 na score, speaking 4 na score, tapos writing 4 na score, tapos yung reading 4 na score. Kailangan yung apat na category dyan, makuha mo yun apat, apat. Hindi mo na kailangan band score. Basta yung apat na yan, maka-score ka ng 4 above. Pwede, pwede na yun sa UK as a butcher na requirements. Ayun. Ano pa ba? Yun. Bali, wala pong exempted dito sa UK kahit 5 years graduate lang. Maliban na lang kung Yung sa USA, alam ko exempted na yung mga 5 years graduate. Yung ISO, yung agency dyan sa ISO yung ano nila, ay High Life ata yung company sa USA. Pero yung agency nila Magsaysay yun. Exempted na sila sa ano, sa IELTS. Hindi na sila, wala na silang IELTS pag 5 years graduate or college graduate ka. Yun, depende po yun sa company. Pero dito sa UK guys, kailangan nyo po ng IELTS requirements pag mag-a-apply ka ng butcher. So ayun ano guys, kung may mga katanungan kayo, comment below lang po kayo. Masasagot po natin yon kung may mga idea tayo. At syempre, kung bago ka sa channel ko, huwag niyong kakalimutan i-subscribe and click the bell all icon na rin para maging update kayo sa mga video na aking i-upload. So ayun guys, see you in my next video. Bye bye!